Ito na nga pala mga kamaster yung mga blade na linagyan natin ng scabbard. Ayan, so dati nakaraan mga kamaster yung pinakita ko sa inyo, yung puluhan pa lang yung natatapos nito. Ngayon ito natapos na po yung scabbard niya. At ito naman po yung isa. At ito na rin po si Kamaster. Nandito na. <laughs> Kukunin na po niya yung pinagawa niyang handling case. Ayan, so meron na pong handling case. Ayan, so pakita natin yung design nito. Ayan po yung pinagawa ni Kamaster. Napakaganda po nung design na pinagawa ni Kamaster. Ayan, so shout out sa iyo Kamaster. <laughs> Ayan, baka may gusto kang sabihin. Baka may gusto kang i-shout out sa mga Kamaster natin dyan. <laughs> Ayan, so ano palang masasabi mo sa design natin? <laughs>
Maganda talaga yung ano, pagkagawa na ano.
Ayan, so ito yung mga blade niya. Ayan, yung blade. Ayan, ito yung literal na tinari. <laughs> Talagang, talagang tinari design.
<laughs> Pinare design.
Ayan, so napakahaba. Ayan, sumaulan dito sa amin mga idol. Kaya medyo mahina po yung sounds na maririnig nyo sa amin ngayon. Ayan, so dinalagyan niya ng tali para ilagay sa baywang sukbitin. Ayan, shout out sa mga taga-Auxiliar. Ayan, so andito yung idol nyo. Nandito sa aking shop. Yung classmate natin sa ano, B U, Pulangan University.
Classmate sa bungaan.
<laughs> Ayan o. Napadpad sa akin si Kamaster, nagpagawa ng handling case. Ayan. So, napakaganda nito. Ito yung mga design na itak mga Kamaster na pa, mga tamad. <laughs> Tamad na itak. Kasi bihira lang magagamit, pang display na lang. Ah, nakakapanghinayang gamitin kasi ayan yung mga design natin. Pang ano na lang to, hindi na pwedeng <laughs> hindi na pwedeng pang ano, pang bukid.
Display na lang.
Talagang ano na lang to, pang display. Pang tabas na lang ng damo. Nakakapanghinayang gamitin. <laughs> Yan, yung ating mga design ngayon. Pinagawa. Ito yung nakusunada ni Kamaster na ipagawa sa atin. Napuluhan. Isang dragon design. Ayan naman po yung kanyang scabbard. Ayan, narawod po yung ginamit natin na handling case. Ayan po yung ginawa natin dito. Ayan, so napakalakas na ng ulan. Di na makauwi si Kamaster. <laughs> Ayan, di na niya mabunot. <laughs>
Virgin na virgin pa.
Ah, sigurado, pang ano na to, pang display na lang.
Ito yung ano, ito yung isang mas idol ko ito. Mas mas bagay na bagay yung design niya. Ito yung Bakunawa design natin na ano, handle.
Yung girlfriend mo sa kuwan.
Mm, dragon. Pero ano, ibang version. At tulad nito mga kamaster, ha, magkaiba yung version niya sa ating handle. Halos parehas lang sila dragon pero iba yung design. Magkaiba yung mukha. Iba yung mata. Yan yung mga design ng ating dragon. At mayroon din handguard itong pinagawa na isa. Ayan, so napakaganda. Pang display na lang to ni Kamaster, di na pwedeng gamitin. Pa, sa tamad na ano na to, sa tamad na tao, itong ganitong design. <laughs> Tamad na itak pala, tamad na itak, hindi sa tao. <laughs> Tamad na itak na to. Kung dati, ano to eh, masipag eh. Masipag na itak, ngayon tamad na to kasi bihira na lang to magagamit. Ano, kasya rin.
Maganda. Hmm, maganda.
Ayan, saktong-sakto sa kamay, hindi maaagaw.
Sakto yung kamay.
<laughs>
Yung dati, maiksi.
Mm.
Dumig-dumig pa mo eh.
Mm. Papa, ah, ka, ano pa lang, tapon ko pa nga dito barnisan.
Ang sabi, tapos ko niya.
Mm.
Para kita, hindi ako manali sa mga diyan, may kuwan mo pag-ata, para search man diyan.
Ah, uh, ito mga pala mga kamaster yung dating ano nito, scabbard. Ayan, so malayo malayo sa dati. <laughs> Yung scabbard niya, saka dito. At ito, yung mga unang gawa ko pa itong ano, design. Yung ating kaluban, full dragon. Ayan. So pinapalitan na ni Kamaster ng handle and case. Gusto na niya yung ganito, yung bago natin na design. Ito yung mga dati ko pa, last two thousand ten pa yata na design to. So napakatagal na ng blade ni Kamaster na ano, nasa kanya yung blade. Di na talaga niya ano, pinalitan. <laughs> Pinalitan niya lang ng puluhan at ano, kaluban. Ito na. Ayaw na dalhin itong ano, luma. <laughs> Ayan.
Ayaw ng dragon.
Ayaw na ng dragon. Gusto na ganitong design. Ayan.
Doon.
Ayaw na dalhin to. <laughs> Pang display na lang to ni Kamaster.
May tadi, dikit mo yan.
Ah, pwede. Bulnuton mo.
Yes, parang mo.
Ito lang pang puro mo sa bag. Yan, so lalagyan namin ng tali para ano, sukbitin na lang pa uwi. <laughs>
Yan.
Yan, di makauwi si Kamaster kasi maulan.
Grabing ulan dito sa amin ngayon.
<laughs> Ayan, sa mga nagpapagawa pala, ayan, paantay-antay na lang ng mga ano nyo, pina, pinapagawa, ng mga order. At ano, hindi pa natin nasisimulan yung iba. <laughs> Ay, may ano ko dito, yung piga, ano, yung mga ginagawa ko. Ito naman yung sabi ko sa'yo na order sa akin.
Oh.
Ayan, so ito. Ito yung dalawang ginagawa kong blade mga kamaster. Ito ay may habang twenty-four inches. At ito naman may habang twenty-five inches. Ayan, so abangan nyo yung video nito kung paano natin to ginawa, itong mga blade na to. Ayan yung bagong project natin na ngayon. So natapos natin yung kay Kamaster. Ito naman yung susunod kong gagawin na handle and case. Ayan, so may video tayo dito Kamaster kung paano natin ginawa yung ating ano, blade. Ayan, so panoorin nyo sa susunod kong upload. Yun ang abangan nyo mga Kamaster kung paano natin ginawa itong ating mga mahabang blade na to.
Grabe na.
<laughs>
Bakit ka na sa so
Haba talaga nito mga kamaster. Kahit tatlong tao. Ayan, magkadidikit. <laughs> Tagos. <laughs> Kahaba.
sobrang haba man.
Grabe. Ayan, so ito yung order ng ating kamaster. Ayan. So abangan nyo na lang mga kamaster yung design na gagawin natin dito sa kanyang mga handle and case.
Panibagong ano naman, design.
Oo, panibagong project to. Panibagong design. So yun ang abangan nyo mga kamaster sa mga susunod nating upload. Ayan, so si kamaster hindi makakauwi.
Mula na eh.
<laughs> Maulan na. Ayan, lagyan na niya ng tali yung itak niya. Pang display na lang to.
Ayan. I-ano na lang natin dito, ganyan.
Ayan, sakto.
<laughs>
Ayos. <laughs> Ito, pang tali na lang to sa manok. <laughs> Ayan, shout out kay ano, Kuya John Ringaluta. Ayan, so andito yung kamaster mo, yung classmate natin sa B U. <laughs> Bulangan University.
Kasi Junior, nagapala, kuhan man.
<laughs> mm. Pero ito nag ano, meron man sa mga video ko. Ayan, shout out sa mga kamaster natin na laging nanonood dito sa aking YouTube channel. Ayan, si kamaster nandito nakarating sa akin.
Sobrang layo.
Nagpagawa ng handle and case. Naka apat na balik sa akin. <laughs> Natapos ng mag-iisang buwan yung kanyang dalawang blade. Natin nalagyan ng ano, puluhan at kaluban. Ngayon pa lang niya nakuha. <clears throat> Sa dami kasi ng ginagawa natin, ayan. So pinagsaglit-saglit natin yung itak niya para magawa natin ng puluhan at kaluban. So sa ngayon, ayan, dala na niya pa uwi. Ayan, bagay na bagay. <laughs> Ayos pag nag, ano, nagadong ka sa bulangan, daran mo sa nobos.
Mm, yeah. <laughs> Sus!
<laughs> <laughs> Para ano, pag may kapustaan na hindi nagbayad, oh.
Pirmi, pirmi, <laughs> pirmi sa si ko nakapit dengan mga tao.
<laughs>
Hindi ako di si ko dito ng kuwan. Ang bako to.
Ah, pwede. Hmm.
Pero ako takamagong.
Amo tamang gayon?
Kaya parulit ko, gusto ko sa ito. Nato ba kaya plastic?
Hmm. Ah, so sa ano niya, mga magayon talaga to.
Yan, yan, sa bat mo kuwan.
Hmm. Di, drawing ako na kaming dragon so sa daysa ng dragon sa puluhan.
Hmm, yan, naman. Mabilib naman sa chairman pag magkakto.
<laughs>
Darang ko nakita na para wala man ako ning kuwan.
Uh,
Kamagong na ulit ah.
uh,
Parulit mo niya ako.
bagay bagay talaga to. Do duwang dragon magiging na kuan sa saranday sa um, saday mo sa to.
Oh, takablaan baga to kasabay.
Gayon sa to baga to binagbarnisan mo. Puro ato kung plusiton talaga.
Moving na kami.
Mm. So pag nagpabulangan ka, dara mo yan.
Kaya para paririb ko niya din.
Tapos pag wala ka pa mo sa, pwede mo na dipusta. <laughs>
Oh, bisan wala ko na. Napaki nga na ng tiga di. Oh. Hindi na sila.
Uh, didi sa ano, yan pala na napalos ko talaga. So diring parte sa ano bilyar.
Hmm. Oh, bilara kung sa isu may sa sa di.
Ah, uh, so uh, uh, so ano, Siman.
Kami awduhan kami si oh.
Uh, siya, siya man lang may error sa
Ay tulo si Ala ng Muradillo.
ta yan, bira mga ako mag-imuwari sa ng mga design mo, makabuting-ting man pala gibuon.
Di ah, kapigal.
<laughs> So, yan naman, so nagpanibago naman. Pero mas mag ano para sa akin.
Para edited ko ba? Para kita kita ko so kuan.
Uh,
Kaya di ba so diyan open niya de.
uh, ang very is open.
Uh, uh.
Big kuan ko, so kiss-kiss niya parang tuminagos yung design niya.
Oh, nya. May nasyo talaga mas may kay kuan.
<laughs> Imahinasyon talaga, tarang makabuo ng mga design.
Hmm.
Pero di mo tama alayon man. Alayon mo natapos.
Tuloy man talaga.
Magpunong pa doon mo sa kanong baga sarungan. Pagtrabaho ko muna sa patal daw pa gayon.
Tinawag nga na.
<laughs>
Binabayag ko man siya na nga kanong adaw na kanya. Tiban nga nakatapos na.
Di mo tapos na no ano pa, Martes.
Ah.
Di mo man nagkabisa ta. Gusto ko madoble ko mo barnisan.
Ah.
Ka itong maringatan kakuan clear.
Lalo na di pag tinarkod ko.
Hmm.
Hmm, polyurethane, mikin tabo na.
Ah, oo. Pwede niya.
Kaya ko na din papula-pula.
Ah, oo, pwede. Haluan mo na ito ng itong kulor.
Um,
Yung pagkurti na pagdadara
buwang Bulak dito sa ano ko.
pang display.
Eh, amo na di sa ko.
Bagay na bagay talagang pang display.
Hmm. Muna di kay ano ra niya kay.
Ah, di na tumigil yung ulan mga kamaster. Ayan, di na makakauwi si kamaster. <laughs> Eh, so ayun mga kamaster, maraming salamat sa panonood ninyo. At si kamaster napunta din sa akin. Maraming salamat sa pagpagawa niya ng handle and case. Ayan, so thank you mga kamaster sa laging panonood ng aking mga video. So maraming salamat.
Malnas talaga yan sa ano.
Hindi ako naga-hilig.
Uh, yan, so ito yung kalsada namin. <laughs> Baha. <laughs> Ayan, so tabing kalsada lang po yung bahay ko. Sa mga gustong pumunta, ayan. So kahit four wheels po yung dala nyo, pwede po kayo makarating dito sa akin. Katulad ni Kamaster, ayan.
Tanungin mo lang.
<laughs> Ang ganda ng motor ni Kamaster, oh. Big bike. <laughs> So bagay na bagay kay Kamaster yung ano niya, oh, itak. <laughs> Ayun, maraming salamat Kamaster. Bagay na bagay sa kanya yung itak natin. <laughs>
Ulan pa rin. Ano tayo?
Ah.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.